Engineer, ito tanong ko sa'yo, engineer. Nasa iyo pa ba ang budget na ibinigay namin?
Wala na, sir.
Totoo ba? Nasaan napunta?
Ano po sila, sir?
Napusta mo?
Opo.
Putang ina.
Von Ordona, mangiyak-ngiyak matapos malaman na inubos sa sugal ng kanilang engineer ang kanilang 8 million para sa kanilang dream house. Sa bagong upload ni Von Ordona sa kanyang Facebook account ay tila nakausap na nila ang kanilang engineer na makikita nga sa kanilang video. Sa kanilang video ay maririnig nga ang pag-amin ng naturang engineer na naubos niya nga ang budget ng dream house ni Von Ordona at Carlene Ocampo dahil sa pagkalulong nito sa sugal. Dito ay napamura nga si Von Ordona nang sabihin sa kanya ni Engineer Mike na wala na umanong naiwan sa naturang pera. Komento pa nito sa kanyang comment section, "Ito ang problemang hindi ko kayang matanggap. Nagwo-work po ako sa bawat oras ng buhay ko, tapos uubusin lang sa sugal? Di ko maintindihan, nakakabaliw na to. Si Lord na ang bahala sa mga taong abusado at mapanlinlang sa kapwa. Oras na para sabihin niyo po lahat kung anong ginawa sa inyo nitong tao na to. Kahit mga construction workers, di napapasahod." Ang buong pahayag ni Von Ordoña. Matatandaan na scam umano sila ng nagkakahalagang 8 million pesos ng kanilang kontraktor para sa kanilang dream house na pinapatayo. Ito ay matapos na hindi na umano nagparamdam sa kanila at hindi na rin umano ito makontak. Kaya naman humihingi siya ng tulong sa social media upang makarating ang kanyang mensahe sa nagngangalang Engineer Mike. Problemado si Von Ordona ngayon dahil sumabay pa umano ang problema sa panganganak ng kanyang misis na kasalukuyang nasa hospital pa sila ngayon. Ayon pa kay Von, hindi umano ito prank dahil marami umanong client ang nabiktima ng milyong-milyon na pera. Kaya naman di na umano niya alam ang kanyang gagawin dahil hindi biro ang 8 milyon na nawala sa kanya na para sana sa kanyang pamilya. Komento ni Von, "Nasa ospital kami ngayon. Kakapanganak lang ng wife ko. Tapos ganito kabigat na problema ang binigay sa amin. Hindi po ito prank or biro. Madami kaming client na nabiktima dito. Milyon-milyon na pera involved. Kaya para na akong mababaliw sa stress. Hindi po biro ang 8 milyon na panimula na binigay ko para sa dream house ng pamilya ko. Sana matulungan nyo kami at makaabot sa kanya tong message. Salamat po." Ipinakita din ni Von Ordona ang mukha ni Engineer Mike dahil mahirap na umano ito makontak dahil kahit mga katrabaho nito at maging ang kanyang asawa ay iniwan na nito sa ere. Nakiusap pa si Von kay Engineer Mike na makipag-usap sa kanila dahil hindi biro ang perang ipinagkatiwala sa kanila na naging dahilan para matigil ang kanyang dream house. Pag-amin pa ni Von na marami pa umanong ongoing client na tinakbuhan ni Engineer Mike, kaya naman ganun na lamang ang stress sa kanya. Kaya naman nakikiusap si Von na magpakita ito sa kanya hanggang Lunes.